Ayan oh. Hmm. <laughs> Ang init ang ulo mo, anak. Bakit ba umiinit ulo mo? Ha? Hindi.
Tatanggalin? Ayan na, wala na, yan na, wala na, wala na po, wala na, wala na, wala na.
<laughs> Dito yan, anak ko. Halika, halika. <laughs> Oh, dito na yan, ah.
Hindi naman kasi yan sa kamay. Hindi, hindi po yan sa
<laughs> Bakit ka ba galit na galit? Saan ni ate? Ayun, kunin mo. Ayun. Oh, okay na. Anong hindi? Okay na, oh. Oh, oh ina- sinira mo na naman. Oh, ayan na. Ah. Oh, dali na. Inayos ni ate. Oh, look, Aya, look. Oh, tingnan mo. Oh, yan. Okay na, di ba? <laughs> Oh, up ikaw, up.
You wanna put, put it?
Bangon! Ano yan? Di yan ma-shoot. Nakahiga ka. Bangon. Hayaan mo siya, nak.
Hmm, sige.
Oh, di ba?
Ah.
Di ba? <laughs> Okay na, okay na, okay na. Oh, dito na, ah. Halika na. Ay, di wog. Oh, okay na, okay na, okay na.
Asa na
Oh, okay na ulit. Wow! Look, Aya, look.
Wow, wala kaya.
Ganda, oh. Wow.
Bakit yan? Bakit?
Ah, okay na, okay na, ah.
Okay na, okay na.
Patay. May batang susubog.
Bakit ano? Sino nag-away sa'yo? Sino nag-away sa'yo? Sino nag-away? Inaway ka? Sino? Si ate? Si ate nag-away? Huwag niyo awayin ang baby ko. Huwag niyo awayin yan.
Parang ito yung nag-away, oh.
Ay, yun ang aaway sa'yo? Nairita ka na naman doon sa laruan mo? Eh, ilagay, balik mo na yan doon sa lagayan. Yung bata na naiirita ka.
Inaway ka na? Inaway, inaway ka niyan? Hmm. Balik mo na yan doon sa mga lagayan. Magpagligpitin na yan kasi inaaway ka pala niyan. Si Jackie naman, oh. Nag... Oh, ano na naman yan? Anak, ikaw ang naglalagay dyan. Ibalik na natin to. Okay, kunin mo na yan. Oh, ayaw. Eh, ba't mo nilalagay-lagay doon kung ayaw mo pala i-kunin? Ibalik na natin doon para hindi ka na mag-bad trip. Oh, hindi na. Dito lang kay Papa. Okay, sige. Balik mo doon kay Mama. Galit ka kay Mama? Galit ka kay Mama? Si Jackie man yan? Oh. Uy, Juhaira, kaartihan na yan, Jaya. Ikaw nagsingit-singit ng ganyan-ganyan tapos magyaw-yaw ka pa. Oh, tamo. Ikaw ang naglagay dito sa kamay mo. Naghabol na yan. Ano ba naman yan na inaaway? Grabe naman kaartihan yan. My God! Sleep ka na? Uh, sleep na, sige. Kantahan lang ni Papa. Sige. Ang ah... Hmm. Naulan.